Hayaan mo akong magsalita dahil puro kasinungalingan mga sinasabi mo. Lady, naging mabait na ako sa'yo. Walong taon tayong nagsama kung naging battered wife ka sa akin. Hindi ka magtatagal ng walong taon sa akin. Lahat ng gusto mo, binigay ko. Nagpakahirap ako. Nagtrabaho ako sa bukid, pagiging pag-announcer ko sa basketball. Lahat ng sahod ko, binibigay ko sa'yo. Nag-abroad ka. Hindi mo kinaya, hindi ka makauwi. Anong ginawa ko? Binenta ko ang motor ko para mabayaran mga utang mo. Pag uwi mo, sinong sumundo sa'yo? Lalaki mo. Ilang buwan makalipas, nalaman ko, buntis ka. Hindi kita sinaktan, umamin ka sa akin na ang pinagbubuntis mo ay kay Dennis sa tropa ko. Pero hindi kita sinaktan, kaya huwag mo ko sabihin battered wife ka sa akin. Ako nga, nagtatrabaho twenty-four oras, nagugwardiya ako. Pagdating ko sa bahay, diretso ako ng bukid. Ni pagkain, tubig na malamig, di mo man ako bibigyan. Tapos sasabihin mo, battered wife ka.
Bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam.